Isa pang nakakangitngit na storya. Good news pare eh, pero pag inanalyze mo, nakakangitngit.
Nakakangitngit.
Sabi po, na-disburse na raw po yung additional allowance, health emergency allowance ng mga medical frontliners noong COVID-19 pandemic.
Mhm.
Magkano na na-release? Nasa 60% na raw.
Mm.
Ang tagal na niyan. Hindi pa 100%. Mahirap bang ma-achieve yung 100%? Ilang taon na yung pandemic eh, 2020 nangyari yan.
Mm.
Yung allowance na yan, noong 2020, pinagngingit-ngit, pinagpuputok na ng butche ng mga doktor, ng mga nurses, medical.
Oo. Doktor, medical personnel, oo, matagal na 'yan.
Hanggang ngayon, hindi pa pala nabibigay lahat. Para atang may mali dito sa... Anong mali doon sa senaryo na yon, pare?
Gano ba kahirap?
Well
Gano ba kahirap malaman kung dalawa asawa nung ano? O single o ano, ano ba? Yung ba, kasi yun ang naging issue nila dati. Hindi ho namin malaman kung kanino namin ibibigay eh. Kasi ganito ganyan yung kanilang dependent.
Okay, may source.
Ang issue.
Yung mga pera galing daw po partly sa PhilHealth.
Oo.
Mhm.
Oh, yung mga taong yan, inaasahan niyang emergency allowance na yan.
Kaya nga emergency.
Eh, 90 billion binigay nyo sa National Treasury eh.
Oo, ng gano'n-gano'n na lang, oo.
Ba't hindi nyo pwede i-cover to? Bayaran nyo na lahat.
May pera yan, may pera sila. They know.
Pero, hindi nga sabi ni Duque noon, ano daw eh, ayaw daw asikasuhin ng mga bata.
Wag niyong kayo mga staff dyan, wag niyong paiyakin. Pinaiyak niyo na dati si Secretary Duque.
Huwag niyo paiyakin si Ted.
Huwag niyo pa Secretary Herbosa.
Yun ang paiyakin lalo, oo.
Sinasabi ko sa inyo. Ano yun? Malaking tao yun. Baka gusto kayong bambu.
<laughs> Tsaka matino.
Oo, bambuhin kayo nun.
Mahalin niyo yan, aayusin kayo niyan.
Oo. Ayos kayo.
Putya.
Ano ba? Good.
Ilang taon na, 2020, 2024 na ngayon, hindi pa nabibigay yung emergency allowance. May mga namatay na nga dyan. Di ba? Dahil sa COVID. Nakakangitngit eh.
Huwag niyo sabihin, ibinigay ninyo sa mga... Kasi noon dati sa COVID, ang kanilang distribution channel, mga remittance companies at saka mga ano, GCash. What.
Tapos, here comes the report. Ah, nakaka 64% na kami. Wow! Galing. Thank you. 64.
Hindi ho namin mahanap yung address eh.
Dapat yan, tapos na at may bago ng emergency allowance. <laughs> Dapat.
Nagbago ho address, sir.
Ha?
Nagbago ho address.
Hindi namin
Baka naman
Hindi na.
makontak.
undermanned sila, yung kanilang mga tao dun, oo.
Sabi ko nga sa kanila, ito nga
Undermanned.
Ah, well, yun na lang
parang
Therefore, wala kayong karapatan magbigay-bigay ng allowance dahil hindi nyo pala kayang ipamigay.
naisip ko, eh.
ito yan.
Wala kayong...
Dalawa kasi, public hospitals, private hospitals.
Oo.
Gaano ba naman malaman ninyo? Ano ba ang payroll ni... Tignan ko nga yung payroll ninyo noong 2020. Sino-sino yung mga nagtrabaho na yan? They are entitled to this allowance.
Ang hindi ko maintindihan, kasi inutos na ng presidente yan.
Ito na.
Ang sabi, ibigay nyo na. Pagkaupo niya, ibigay nyo na yan. 2 years, 2 years na nakakaraan, eh nakaka 64%. Di ba napakagaling nun?
Maliban kung, ito yan, maliban kung kinopong ng mga pinagbigyan nyo.
Patay.
Ibig sabihin, public hospital.
Ayun, ang patay tayo. Oo.
Patay. Kinuha.
Director ng public hospital. O ito na, may payroll ka. Eh. Dito natin binase yung emergency allowance. Ayan, payroll na yan. Hindi nyo binigay lahat. Private, lalo na.
Saan nilagay?
<laughs> Alam mo na.
Eh, ano, hindi ko alam eh. <laughs> Saan nilagay?
Nawala.
Eh, alam mo na.
Nawala yung payroll eh.
Ano wala eh.
Nawala yung payroll.
<laughs> Hindi makita yung mga tao eh.
Hindi makita yung mga tao.
Problema. Bigay niyo po sa amin, kami maghahanap ng mga tao.
Oh.
Mhm.
Alam nga naman hindi makita yan.
Kasi ano yan eh, hospital-based naman yan eh. Kung sino nagtrabaho dun sa mga clinics, hospitals, whoever.
Hindi, wala raw pera. Yun ang problema.
O
Oh,
yung pag-identify ninyo ng mga clinics, baka yung mga
kaibigan lang yung inuna nyo.
o kaya,
Ah, hindi, hindi. Ah, kaya. Ah.
hindi nyo tinawagan yung iyong inaanak.
<laughs> Pare, ano lang yun eh. Dialysis lang.
Oo.
O pero
Hindi covered ng emergency allowance yung inaanak. Hindi nga nagkatawagan eh.
frontline. <laughs> Sino ba alam ninyo dapat yun, ana.
Frontliner, eh.
Ayun naman, oh. Hindi dapat mahirap yan eh.
Tapos, meron po akong magandang balita.
Mhm.
Sana.
Magandang
<laughs>
Gandahan mo na pare.
balita to.
Maganda, ganda.
DHSUD. DHSUD. Yan ba yan?
Jesud.
Okay.
Yan yung from 1 million naging 12,000 ano, yung ano, yung target na house.
Yung target, hindi yun eh.
Oo.
Ito mas magandang balita.
Ah, iba pa 'to, okey, mas maganda yan.